Pag wala tayong disiplina, pag ayaw sumunod ang tao, wala tayo. Kasi mismo yung gobyerno is the one oppressing the people. Alam mo dito sa bayan natin, dalawang klase ito, yung nasa taas, yung mga mayayaman, yung mga bilyonaryo, at kung anong pinaggagawa tax evasion, smuggling of rice. Napunta pa ako ng Senado, nag-testify ako, wala rin nangyari. Lahat, yung mga transaksyon, mga kaibigan, binibigay, kausyaw lahat yan. Pero bilyon ang nawawala. Naghirap pa rin ang tao. Sa baba, because obedience dito, pagsunod ng batas, kung gusto mo lang, Itong sa baba, ito yung mga kriminal na walang dalawang isip, papatayin ka, nanakawan ka, i-rape yung mga anak mo dahil sa droga. It is really driven by drugs, siyabuk. at maraming beses na ako nagpadayak sa Pilipinas, I am not normally a person who would call the president. But I remember there was a time kasagsagan yung bala sinabi ko kay Mr. President. In interview ako, I was in the tomb of my mother and father and I called the attention of the President. I said, Mr. President Aquino, I supported you during the last election. Si Mar sinuportahan ko yan. I never asked isang piso sa kanila. Sabi ko, Mr. President, when you won the presidency, you never saw me in Malacanian, not even my shadow. Wala akong hiningi sa inyo ni isang basket na project. But this time, I have to talk to you publicly because it is government which is oppressing the people pagbaba mo pa lang dyan sa airport, himul, ano bang, yung himulbulan ang sabi saya yung badok na buhusan mo na mainit na tubig, hinihimulbulan na dyan. Ang kaya nilang kunin yung mga bagay-bagay ng mga mahirap, yung mga OSW at yung ordinaryong tao, dito naman paglabas, andyan yung mga kung ano-anong racket sa taxi sa lahat na nakawan. At yung iba naman, pagbiyahe, papuntang Pampanga, Bulacan, Luzon, pag napara niyan, yung cargo, yung biyahera, nawawala na lang. Ay, hindi know, it is the solemn duty of government to provide security to the people. kapag ka ikaw gobyerno, hindi mo lang maproteksyonan yung tao, umalis ka na lang. E wala kang silbi.